May ulam na naman tayo guys, oh, fresh from garden. Ayan, ito yung kagandahan ng my garden guys. Saan kaya galing? Charan! Ayan. Yan yung kasama ko pala sa bahay. Ayan. <laughs> Katulong. <laughs> Yan yung aking <laughs> beloved. So, ngayon guys, papasok tayo dito sa ating garden. Ayan, yung Baguio beans natin. Ang dami ng bunga. Pwede nang pumitas ng ulamin. Ayan. Hi guys! Ayan. Mamimitas tayo ngayon ng uulamin at ipapamigay din. Kasi nga marami-rami yung kanyang bunga. So, let's go guys! Mamitas tayo. Ayan. O, tignan nyo. Ito yung mga bunga guys. Ayan. Mamimitas na tayo ng uulamin. Fresh, fresh. Ayan. So, sa lahat ng nanonood, thank you so much. God bless you all. Sana hindi kayo magsasawa na magsuporta sa Lola kahit paminsan-minsan dahil nga napakahina ng signal dito sa bundok. So, ganun guys. Yun ang ating lifestyle. Ayan oh. Siya yung ating kasamang magpipitas. Ah. Ayan guys. O, tignan nyo yung bunga guys. Mula sa lupa, <laughs> mula sa lupa <laughs> hanggang sa tuktok. Ah, ang daming bunga. Kahit ganito lang karami, ilang plat lang. Plat. <laughs> Pero yung bunga guys, ang dami. So, mamitas tayo. So, yun. Muli, sa mga nanonood, guys, ako'y nakikiusap. Ako'y nakikiusap. Parang nagmamakaawa. Hindi naman. Salamat, salamat sa mga suporta nyo, sa panonood nyo. Talagang dito sa YouTube guys, hindi madali. Mag-enjoy ka lang sa mga ginagawa, sa, lalo na sa mga baguhan, gaya ko din ng mga baguhan. Todo effort, pero wag nyong stressin yung kan-, inyong mga sarili sa paggawa ng content. Be, uh, ano lang, kung ano lang yung flow, just go with the flow. <laughs> Kung ano yung nararamdaman na okay, yun ang ating gagawin. Dahil hindi po madali yung pag-YouTube, lalo na sa mga gustong mag-start. Kailangan ng four thousand watch hour. Tapos one thousand subscribers. And then mag-a-apply ka ng monetization. So ingat-ingat guys sa mga reuse content. Yun yung mga Hindi madali pag na-reuse content, tapos na-copyright. Yung copyright guys, walang problema kasi pag na-copyright, ano lang naman, makikihati yung song. Pag mostly sa naka-copyright guys, yung sa song, sa mga ginagamit natin na mga songs. Ako nga guys, yung upload ko pa nung unang-una, after two years, three years, dun pa nag-appear na meron palang copyright. Nakita nung may-ari ng, um, song. So, makikihati siya. Pag, uh, pag gusto mo naman na hindi makikihati, i-ano mo na lang. Huwag mong i-delete yung video guys. I-cut mo lang, i-trim mo, or i-off mo yung song. Huwag mo nang ilagay yung song. Andun naman yung pagpipilian. Ako, hindi ako nagdi-delete ng copyright. Tapos, dun sa reuse, reuse content kasi, yun yung parang nangunguha ka ng pag-aari ng iba. Ayan. So, yun yun. Yun, yun, yun. <laughs> Ganun guys, ang pag-YouTube. Puyat, sacrifices, kung gusto mo talaga. Pero huwag kang mag-apura. Huwag mong pilitin kasi nakaka-stress. Haggard ka na, hindi na maganda yung outcome. So, nangyari sa akin yan guys. Yung oras na ng kainan, hindi ka nakain, kahit gutom ka na, tinatapos mo yung pag-i-edit. Kaya nga mas maganda pag hindi na yung edit, eh, yung ano na, natural. Pag nag-video ka, sige, diretso na. Para wala nang edit-edit. Kasi yun yung isang nagpapatagal. Yung pag-edit, siyempre mag-ano ka pa, mag-export ka pa. Tapos mag-upload ka pa. Eh kung gaya dito sa amin guys, ang signal dito sa amin kasi nasa bundok, nasa bundok nga kami, pero yung signal napakahina. Sobrang hina, may time na walang-wala. May mga messages na after three days, two days, three days, four days, saka ko lang nare-receive. So pag may signal, yun yun naman yung time na talagang bakbakan yung aking paggawa ng content. So kung ano na lang yung flow, yun na lang din talaga. Hindi ko pa nahanap yung talagang niche ko. Kasi nga guys, galing akong ibang bansa, galing akong Hong Kong. So mix-mix talaga yung aking mga videos sa YouTube. May mga pagluluto, may mga vlogs, kung ano-ano na. Eh ngayon, nand- nandito na ako guys sa amin, sa La Union. Nasa probinsya pa naman din kami. So more on uh, sa paligid na lang, backyard, backyard. Kasi nga guys, dito lang ako sa bahay. Meron kaming maliit na sari-sari store. Yun ang aming binabantayan, aking binabantayan pag walang magbantay. So hanggang dito na lang ako umiikot. So pag pupunta naman ako ng bayan, madalian lang.
So, yun guys. Ayan. So, sa mga baguhan, magpatuloy lang sa pag-a-upload. Uh, ingat-ingat lang din, sabi ko nga sa mga copyright, sa mga reuse content. Huwag kayong kukuha ng pag-ari ng iba. Kasi masama talaga yun. <laughs> Masama. So, yan. Kasi sabi nga, meron nga yung napanood ko guys. Yung content niya is yung mga uh, animals, mga malalaking hayop, mga maliliit, even the ants. Kahit mga black ants. Na, pero viral siya guys. So, yun guys. Pag nagustuhan mo itong video, huwag mo naman kalimutan i-like, mag-comment guys. Kasi alam ko hindi ko man nababalikan lahat. Pero I know and I do believe that God is watching us. God is with us always. So, siya na yung magbabalik sa inyo ng siksik-liglig na umaapaw, ay, siksik-liglig umaapaw na pagpapala sa inyong panonood. So, yun. Thank you and God bless. Bye-bye! Ayan. Thanks for watching. If you like my video, then like, share, subscribe. But if you don't like, please kindly suggest or comment down below what you prefer for my next videos or niche. Again, thank you so much for all the support. May God reward all your efforts.